Kinarma gid siya. Ang iya ko nga iya nga nagbudos. Pas, kay pamalayi ninda, madala to baboy. Nakita mo tong lalaki nga nag-agi daw? May dala nga bag?
Hey.
Nay, asawa gid to ni Bibi. Kay ang mama ni Bibi sang nagligad, nagpinanchismis about sa mga gaklalasi sa ano, na magbuludos naman kuno gaklalasi. Sa kay kundi naglabas gid. Kinarma gid siya. Ang iya ko nga iya nga nagbudos. Oo, nagpamalayi na. Buwas ang pamalayi sila.
May ito kaunan.
Makaon naman kita sila eh. Tapos, ang kasal ata sila sa December.
Ang aram mo, anak, aram mo dayon.
Alangan, maiwat niya na niya kung magpinanchismis ka. Kay ang karma, ara gid ang karma. Kinarma na daan siya.
Budlay ni kung kita karma mo, pinanchismis ka.
Hindi ina, kapamili man niyang karma. Ang mga chismosa man lang niya ginachismis naton. Paano pa na sinda ka-graduate? Kay nagbudos na siya. Ay, hindi na sinda ka-graduate siya. Ambot sina kung di na sinda maestar. Maloko naman na sinda kinamama ninda. Buwas, kay pamalayi ninda, madala to baboy. Agdahon ta lang ikaw.
Ay, oo.
Agihon ta lang ikaw sa imo balay, buwas. Kay makaon kita ya dito ya. Ayaw, di ma. Baboy.